Oh, hindi.
Kaya, hindi ka namin
Bibili.
Ah, ano?
yayakap.
Gusto nyo magpakamatay na lang ako para pagdating ni Daddy kayo na lang nandito?
Apa. Ayaw.
Ha?
Apa. Ayaw, ayaw, ayaw.
Saka.
Ayaw mo na sa akin.
Ah, gusto.
Ayaw mo na sa akin.
Sino?
Barbie.
Apa. Ah, gusto ko kay Mama.
Bibili ako. Bibili, bibili sila din bagong mami ah.
Pang bumili si Daddy ng bagong mami.
Bibili na lang si Daddy bagong mami.
Di ba, Mama?
Sige, magpapakamatay na ako.
Apa.
Mama, di ba pang may...
Ha?
Apa.
Tumigil ka, Joy. Magpapakamatay na ako.
Apa.
Para pagdating ni Daddy, si Mami patay na.
Apa.
Ikaw na lang.
Apa.
Ha?
Bibili sila din ng bagong mami.
Ah, ganon.
Di ba sa pang si Mama?
O sige, magpapakamatay na ako.
Pang may... Pang may mama si Mama, iiyak yun.
Si Mama Pau na lang ang mami mo. Siyempre, pagpatay na ako, si Mama Pau na lang mami mo.
Sige.
Si Mama Pau na lang.
Apa. Pagpatay ka na.
Hindi nga gusto ni ni Daddy.
Gusto mo tawagan ko na si Mama Pau? Na pumunta na dito, kunin ka na. Ha? Teka lang, tatawagan ko.
Ano nga na?
Hello? Paula, punta ka dito. Sunduin mo si Barbie kasi gusto niya na mamatay eh. Bibili daw siyang bagong mami, ikaw na lang. Ha?
Ayaw.
Sige, ikaw na lang. Maghanap na siya ng bagong mami daw eh. Magpakamatay na daw ako. Alin? Mga damit niya? O Joy, mga damit ni Barbie lagay mo na daw sa plastic.
Ayaw.
Susunduin na siya ni Mama Pau.
Sige po.
O di ba ayaw mo na?
Ayaw.
Ayaw mo na sa akin, di ba?
Ayaw. Gusto.
Hindi, ayaw mo na sa akin eh.
Kukunin ko ni mga damit niya.
Sabi mo gusto mo na ng bagong mami.
Ang
Dali na, lagay mo dito mga damit ni Barbie. Susunduin na siya ni Mama Pau. Asa na? Bibili na yan ng bagong mami eh. Si Mami Pau. Gusto niya na si Mami Pau.
Pero kunin na natin.
Barbie, oh, kakausapin ka daw ni Mami Pau.
Kunin na natin. Maana. Makunin ko ni mga damit ni Barbie.
Barbie.
Ito?
Oh, lagay mo dyan.
Sige, sige.
Si Barbie, ma. Kukunin ko na nga.
Sinong ayaw na sa akin? Ha? Ikaw, Joy. Joy, Joy! Di mo itabi yung plastic. Tabi mo yung plastic. Susunduin niya na yan ni Mama Pau. Tago mo yan, mapunit yan. Ano, Angel? Joy, Joy!
Sige po, tatabi ko na.
Itago nyo na yung mga damit nyo. Susunduin kayo ni Mama Pau. Joy, Joy!
Ah, natabi ko na.
Makulit ka. Susunduin kayo ni Mama Pau.
Ayaw ko.
Magpapakamatay na ako dito. Iwanan nyo na ako.
Ayaw ko, ayaw ko.